Hello guys, ayan, sa wakas nakita ko na rin si Kalingap Rab sa personal. Ang pogi niya. Ayan, dati napanood ko lang sila sa video. Ngayon nakita ko na sila sa personal. Andito sila kanina naglaro ng billiard dito sa Lingap Center na aking insan na si Bobby TV 143. Yung Team Kalingap, andito po sila lahat kanina. Ayan, ang saya-saya. Kompleto ang araw ko ngayon. <laughs> Nakita ko na ang Kalingap team. Ayan, panoorin niyo po ang aking video sa YouTube channel ko. Thank you for watching. Bye-bye. Thank you so much po sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. Bye.
Di pa kumulo.
Ang dami nila kanina. Naglalaro sila ng billiard. Sila ni Kalingap Ido, sila ni Kalingap Jomar, at ni Kalingap Rab. Ayan. Thank you for watching, guys. Sa wakas, nakita ko na rin sila sa personal. Dahil andito po ako ngayon sa aking pinsan na si Bobby TV 143 dito sa Bicol, sa Daet. Ayan, one week po kami dito magbabakasyon. At sa sunod linggo pa po kami uuwi ng Manila. Ayan, enjoy muna tayo sa bakasyon. At pag-uwi sa Manila, marami na naman tayong trabaho na naghihintay. Ayan, ang saya-saya. Kumpleto ang aking <laughs> araw. Kasi dati na nanonood lang ako sa kanilang video. Hindi ko sila nakikita sa personal. Ngayon nakita ko na sila lahat. Ay, hindi pala lahat. Yung iba wala kasi dito kanina eh. Si Kuya Val, nakita ko na yun. Personal sa kasi Ate Edna. Ito lang si Kalingap Rab ang hindi ko pa siya nakita. Kanina lang po. Ayan guys, thank you so much. Thank you for watching, guys. At nakita ko na rin si Edo, Kalingap Edo sa personal. Kalingap Jomar. Ang pupogi nila sa personal at pinsan ko po yung kasama ni Jomar. Thank you for watching.